Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, kung ikaw ay masugid na nanonood ng aking mga vlogs, by this time ay alam mo na na aprobado na yung Legge di Bilancio 2024 doon sa consiglio. Sa katunayan ay nakapag-announce na sila ng mga highlights na nilalaman niyan. Ngayon din ay mayroon ng inilabas na primo testo di bozza. Kaya maipagkukumpara na natin kung ano ga ang magiging laman niyan doon sa mga sinabi nila doon sa kanilang press release. Alamin natin kung ano ga yung bonus na up to €2,000 at saka kumpara ga kanino yan. Pati na din yung tungkol naman sa bonus na up to €3,000 para sa mga mayroong figli a carico. Ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo! Kung first time mo na makabisita, welcome sa iyo. Salamat sa pagbisita mo. Kung ikaw naman ay dati ng Solid Raga, salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Ikaw ga ay mag-aayos ng dokumento. Gusto mo ga na mag-apply ng bonus? Kailangan mo ga ng information na maaaring makatulong sa iyo? Ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel na are. Para na sa gayon ay makakapag-adapt ka at makakapag-integrate ka na mas maayos dini sa Italia. Ano lang yung dapat na gagawin? Mag-subscribe ka sa aking channel, i-hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all, para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. At dini din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, ay pwede rin na ako ay isubscribe mo diyan at sana ay ma-follow mo rin ako diyan. Maraming salamat sa iyo, Raga. As mentioned kanina, doon sa umpisa, mayroon ng primo testo di bozza ang Legge di Bilancio 2024. Sa ngayon, ang Legge di Bilancio 2024 ay mayroong 91 na articles. Okay, patungkol sa iba't ibang mga concerns dito sa Italia. Mayroon kasi na ilang mga pagbabago, halimbawa tungkol doon sa sostegno ai redditi di lavoro ng mga lavoratori dipendenti. Pati na rin yung incentive at saka aiuti para sa mga pamilya at saka doon sa pagkakaroon ng anak. Kasama din ang tungkol sa pensione, yung pagbabayad sa buwis, pati na rin sa pagbabayad ng canoni Rai at saka marami pang iba. Ngayon ay pahapyawan natin yung mga importanteng topics para na sa ganun ay ma-confirm natin yung mga naunang mga balita. Tapos ay kailangan syempre na hihintayin pa rin natin na yan ay mapublish doon sa Gazzetta Ufficiale para maging final na yan. Unahin na natin ang tungkol sa Canoni Rai. Gaya nung nabanggit na sa mga nagdaan ng mga vlogs, ay patuloy pa rin na ang pagamento para sa Canoni Rai ay kasama pa rin doon sa buleta ng Luce. Pero mayroong pagbabago dahil mula doon sa €90 na Canoni Rai kada taon, ngayong 2024 ay bababa na yan at magiging €70 na laang. Confirm na rin yung pagbibigay ulit, yung pagkakaroon ng Carta Dedicata a Te or yung tinatawag na Carta Risparmio Spesa sa 2024. Pero hihintayin pa natin para malaman natin kung kailan gayon magsisimula, kung magkano ga ang magiging laman ng karta na yan, at saka ano yung magiging bagong procedure sa pagbibigay ng Carta Dedicata a Te ngayong 2024. Pagdating naman sa tax reform, kung dati-rati ay mayroong apat na brackets para malaman kung ilang percentage ga ang babayaran sa buwis, ngayong 2024 ay mula sa apat, magiging tatlo na lang yung bracket. 23% ang ia-apply kapag ang reddito annuale ay hanggang 28,000 euros at hindi na 15,000 euros. Yun namang reddito na between 28,000 hanggang 50,000 euros, ang percentage niyan ay mananatili pa rin gaya pa rin ng dati na 35%. Samantalang yung mas mataas naman sa 50,000 euros ang reddito, mananatili rin na 43%. Regarding naman doon sa mga bonus na mananatili or marirenew pa rin sa 2024, una na diyan ay yung bonus Prima Casa na mayroong allotted budget na 380 million euros. Kasama din yung bonus sociale, yung tinatawag na bonus luce at saka gas. Yan ay meron pa rin sa first quarter ng 2024. Ibig sabihin, meron pa rin iskonto doon sa buleta sa buwan ng January, February at saka March 2024. As explained na rin before, mayroon ulit na inalat na additional na budget para sa bonus trasporti para makover na matugunan yung para doon sa natitirang buwan ng 2023 para sa November at saka December 2023. Bago tayo magpatuloy sa iba pa nating mga topics sa vlog na are ay isang reminder muna sa iyo, Raga, regarding din sa bonus 20 euros na are. Grazie mille! I-remind lang kita, Raga, doon sa isa pang bonus na ini-introduce ko sa iyo. Baka kasi until now ay hindi ka pa TapTap Send user. Madali lang naman yung gamitin. Ang gagawin mo lang ay magda-download ka lang ng TapTap Send app either sa App Store o kaya ay sa Google Play. Pwede kasi na ikaw ay magpadala sa Pilipinas doon sa mga mahal mo sa buhay ng libre. As in, wala kang babayaran na transfer fee. Tapos ay meron ka pang matatanggap na bonus doon sa una mong padala, doon sa iyong first transfer, basta't gagamitin mo lang yung promo code na RAGACHAD. I suggest din, Raga, na panoodin mo ang video guide na aray para na sa ganun ay malaman mo pa yung iba pa ng mga information. Kaya Raga, itap-tap send mo na yan. Ang bagong bonus ngayong 2024 na dapat na abangan ay yung tungkol doon sa bonus na hanggang 3,000 euros at iyan ay para sa mga ina na mayroong anak na dalawa hanggang tatlo. Ang bonus kasi na iyan para doon sa mga ina na mayroong dalawa o tatlong anak, ang mangyayari kasi ay makakatipid sila doon sa contributi na dapat na babayaran nila. Kasi yung contributi na kanilang dapat na babayaran ay hindi na nila babayaran dahil ang gobyerno na, ang estado, ang magsho-shoulder noon. Sila ang magbabayad ng contributi nila. Ang amount na yan na sasagutin ng gobyerno para doon sa mga ina ay maaaring umabot hanggang 3,000 euros. Kaya ang mangyayari ay dahil sa aiuto na yan, makakatipid ng hanggang 3,000 euros ang isang ina. Kaya in effect ay mas magiging malaki yung matatanggap na sweldo niya. Madadagdagan kasi nga makakatipid siya, madadagdagan yung matatanggap niya doon sa kanyang busta paga. Kaya nga ang tinatawag din dyan ng iba ay yung bonus busta paga per le mamme. Asahan mo raga na più avanti ay gagawa tayo ng vlog na specifically tungkol diyan. Para na sa ganun ay malaman mo pa yung iba pang mga detalye tungkol sa bonus na iyan. Ang sunod na pag-uusapan natin na bonus ay para pa rin sa mga lavoratori dipendenti at kasama ang mga colf at saka badanti. Ngayong 2024 ay mayroon pa rin ng tinatawag na fringe benefit. Pero meron niyang negative at saka positive na changes. Kaya aalamin natin yan, raga. Pero bago natin linawin ang tungkol diyan ay maigi na panoorin mo muna are. Para nang sa ganun ay mas maging malinaw pa sa iyo kung ano ga ang tungkol diyan sa tinatawag na fringe benefit. Ngayon naman ay idetalye natin yung isang bonus na kung saan ay mas malaki naman are dahil ng up to 3,000 euros. Ang basehan natin ng info ng bonus na iyan ay yung legge numero 85 del 3 Luglio 2023. Diyan kasi nakapaloob yung tinatawag na fringe benefit para sa taon ngayon na 2023. Kaya maigi raga na alamin natin kung ano gang ibig sabihin nung tinatawag na fringe benefit. Kapag ka sinabi na fringe benefit, yan ay isang karagdagan na benepisyo para doon sa natatanggap na sweldo ng isang worker mula doon sa kumpanya or doon sa amo na pinagtatrabahuhan niya. Maaaring pera ang ibigay o kaya naman ay goods and services na kung saan ay kapag ka yung isang amo or isang kumpanya ay binigyan ng fringe benefit, yung nagtatrabaho sa kanya, yan ay papabor sa kanilang dalawa. Base doon sa legge numero 85 na binanggit natin kanina, mayroong nakaset na limit para sa fringe benefit na pwedeng matanggap. Una ay ang limit hanggang 258.23 euros. Okay, yan ang pwedeng ibigay sa lahat ng mga workers ng isang amo o kaya naman ay ng isang kumpanya. Ang pangalawa, meron din isa pang limit na up to 3,000 euros naman. Yan ay para doon sa mga workers, doon sa mga nagtatrabaho na mayroong figli na carico fiscalmente. Diyan sa nabanggit nating dalawang limit na yan ay parehas na kasama ang mga colf at badanti. So lilinawin lang natin ha. Ang limit ay 258.23 Euros. Para doon sa mga workers na kung saan ay wala silang figli na carico fiscalmente. Samantalang kapag yung worker ay mayroong figli na carico fiscalmente, ang limit ay mas mataas, nagiging up to 3,000 euros. Ngayon ay alamin natin ang ibig sabihin ng tinatawag na figli na carico fiscalmente. Yan ay yung mga anak na kung saan ay hanggang 24 years old ang edad at dapat na yung kanilang reddito ay hanggang 4,000 euros. Dapat ay hindi tataas diyan. Samantalang kapag ka ang edad naman ng anak ay mula 25 years old pataas, dapat naman ang kanilang reddito ay hindi tataas sa 2,840.51 euros. Ano-ano ang mga examples ng fringe benefit na pwedeng ibigay ng isang employer doon sa nagtatrabaho sa kanya? Maaari na buoni pasto, pwede rin na bonus carburante, borse di studio, o kaya naman ay cellphone. Tapos kapag ka yung worker ay mayroong figli na carico fiscalmente, maaari ding bigyan ng employer ng pambayad sa bolletta, ng luce, gas at saka aqua. Kaya kung ikaw ay isang trabahador, ikaw ay isang empleyado, nagtatrabaho ka sa isang kumpanya or sa isang amo, kasama na siyempre diyan yung mga colf at saka badanti, pwede na kausapin mo yung iyong datore di lavoro para ikaw ay mag-request na ikaw ay mabigyan ng fringe benefit na kung saan ay maaaring umabot ng up to 3,000 euros kung ikaw ay qualified diyan sa pinakamataas na limit na iyan na 3,000. Pero pansinin mo raga ha, ang sabi natin kanina ay pwede kang mag-request. Yung isang nga nagtatrabaho, pwedeng mag-request doon sa pinagtatrabaho niya, doon sa kanyang datore di lavoro. Bakit? Kasi itong pagbibigay ng fringe benefit, hindi yan obligatorio na ibigay nung nagpapatrabaho, nung amo, doon sa kanyang trabahador o doon sa empleyado niya. Uulitin lang natin ha para mas malinaw kasi baka mag-away kayo ng iyong datore o ng amo mo pagka ikaw ay nagsabi at hindi ka binigyan. Kasi hindi obligado ang pagbibigay ng fringe benefit ng isang employer doon sa nagtatrabaho sa kanya. Pero ngayon ay alamin natin para nang sa ganun ay maunawaan natin ano ga ang advantage kapag ka yung isang employer ay nagbigay ng fringe benefit doon sa kanyang empleyado. Kasi kung halimbawa na yung isang employer ay nagbigay ng fringe benefit doon sa kanyang trabahador, kung magkano yung binigay niya, okay, doon sa nagtatrabaho sa kanya, yan ay tax-free. Yan ay makakatulong para mapababa yung kanyang taxes at mapababa din yung kanyang mga contributions. Ang isa pang good point, kapag ka ang isang employer ay nagbigay ng fringe benefit doon sa kanyang empleyado, it creates goodwill. Para na sa ganun ay, syempre, kapag ka yung isang nagtatrabaho ay nakakatanggap ng additional na tulong or incentive mula doon sa nagpapatrabaho sa kanya, doon sa kanyang datore, syempre siya ay mas magiging loyal, mas magiging masipag at saka productive siya doon sa kanyang trabaho. Ari pa ang ilang mga bagay na dapat na malaman. Yung ibibigay na fringe benefit, yan ay mag-a-appear din sa busta paga or doon sa CUD. Pero kung magkano man ang amount na ibinigay sa iyo, yan ay hindi kasama sa computation ng iyong reddito at exempted yan sa mga taxes. Ari laang ang dapat na tatandaan kasi dapat na hindi lalampas doon sa nakaset na limit ang ibibigay ng employer na fringe benefit doon sa nagtatrabaho sa kanya. Halimbawa, kung qualified laang doon sa 258.23 euros, dapat ay hanggang doon laang. Kung hanggang 3,000 naman, dapat din ay hindi lalampas doon. Kasi once na lumampas doon sa limit ang ibinigay na fringe benefit, yan ay makakasama na sa computation ng iyong reddito. At saka yan ay makakasama na rin sa computation para sa mga taxes. So yan ay isang good news raga dahil ngayong 2024 ay mayroon ulit na fringe benefit. Ang isang positibo na pagbabago tungkol diyan sa fringe benefit sa 2024 ay dahil mula doon sa amount na €258 para doon sa mga lavoratori na walang figli a carico, yan ay malaki ang itataas ngayong 2024 dahil nang mula €258 ay aabot na hanggang €1,000 para doon sa mga lavoratori na walang figli a carico. Samantalang ang negatibo naman na pagbabago tungkol sa fringe benefit kasi mula doon sa amount na €3,000 ngayong 2023, yan yung ibinibigay para doon sa mga lavoratori na mayroong figli a carico, yan ay di hamak na malaki din ang ibababa sa 2024 dahil mula €3,000 ay magiging up to €2,000 na lang ang fringe benefit na maaaring ibigay doon sa mga lavoratori na mayroong figli a carico. Isa pa na info regarding dito sa fringe benefit, ari naman ay positive din na pagbabago dahil kung halimbawa na ikaw ay mabigyan ng iyong datore o ng iyong amo ng fringe benefit sa 2024, yan ay pwede pa rin gamitin doon sa pagbabayad ng buleta sa bahay. Bukod diyan, yung matatanggap na fringe benefit sa 2024 ay maaari din na gamitin na pambayad ng affitto o para sa mutuo ng Prima Casa di Abitazione. Hayaan mo raga, pagka merong mga updates, may mga changes, may mga info na dapat na malaman mo, gagawa ulit tayo ng mga vlogs tungkol diyan para mas maging detalyado pa. Kaya dapat na gagawin mo raga para makapagpatuloy ka na magiging updated sa mga videos ko at saka sa mga vlogs ko, huwag mong kalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Hit mo na rin yung bell, play mo yung all para na sa gayon ay lagi kang magiging updated, wala kang mamimiss sa mga videos. Dini din sa aking Facebook page, Chad Will Guide. Sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na subscribe mo ako diyan. Huwag mong kalimutan na mag-thumbs up at importante, malaking tulong mo sa akin kapag ka na-share mo din sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!